Anak ako mag-ano.
Yan, sige. Ay. Ah, hello guys. Nandito na po tayo sa nagpapahuli ng ahas dito po sa Meycauayan, Bulacan. Ayun po yung ano, lugar na i-check. May nakita daw po silang ano dito. Lumilipat na sawa. Ayan, uh, check natin.
Saka cobra.
Tsaka cobra. Ayun, tsaka cobra daw. Bali ng best na silang ano, nakakita ng snake dito. Hindi natin sure kung mahuli natin sa kasi kanal. Pati yung doon na. Tingnan natin baka nakarest.
Hmm. May bahay siya dito.
Hmm, patag na yun.
Oh.
Ang ano.
Umalis siya. Snipe. Dapat lumabas na yun dito eh. Ito yung bahay niya. Bahay niya to. Kaso wala siya. Wala. Tirahin na lang natin. Wala siya oh.
Hmm.
Mabakas muna tayo, snipe.
Okay.
Yung flashlight ko.
Ay, naiwan doon sa ano.
Ayan mo na.
Mm-mm.
Save ko na lahat. Ha?
Halika dito.
Hmm.
May balat ng snake dito. Ito.
Nahulog pa.
Nasa loob ng ano yung tubo.
Nasa tubo.
Oo. Lalabas natin yung tubo. Mamay mabigat eh.
Ito. Balat ng snake. Cobra.
Isara, isara mo doon.
Saan ha?
Diyan, isara mo dyan.
Marami sasara. Ano dyan?
Oo nga.
<laughs>
Ko naman isasara dito pa.
Alin ng tubo?
Tubo na lalabas.
Ang daming sasara, oh.
Ay, laki ah.
Medyo malaki yung ahas. Saan pong tubo?
Malak. Yan. Ito, inano ko ng basahan dito, mabigat.
Ito. Saan?
Yan.
Ito nga.
Oo.
Sige. Dito po nakita yung balat.
Oo, oh, dyan. Sa tao, dyan na nakita yung balat. Para hindi pa, ta, hindi pa siya tapos nag-B S.
Nandito sa loob, no?
Labas natin yan. Hindi pa siya tapos nag-B S. Konti lang yung pinagbisa niya eh.
Maragol, Koy? Maragol? Balat na?
Oo, malaki.
Nasaan yung balat?
Nasa kay sniper.
Ito.
Bandang buntot yan. Kasi malalaman natin pag ano, pag siya yun, hindi pa, hindi pa siya tapos nag-B S.
Ay, ano, hindi pa siya ano.
Hmm. Sige.
Konti pa lang. Wala na eh.
Palit ng balat.
Tinignan ko na lahat yan. Yan na lang. Tara, buhatin natin.
Sige.
Buhatin mo dyan. Nalabasan natin doon.
Dahan-dahan lang ba? Hindi masyado nasara.
Hindi, meron pa, meron pa si Sarah doon dyan. Ano? Tingnan natin.
Ha? Ano naman, ano oh. Diba? Dapat nalilinisan. Mm. Tara.
Paano kaya lalabas din yan? Kasi pinagbihisan.
Naka-sniper.
Hindi pa siya tapos nag-B S, konti pa lang oh.
Tignan natin.
Ang simula siya ng pag dun. Sige.
Lalabas yun.
Silipin mo nga anak, kung meron. Mabigat.
May, si may singaw siya eh.
May singa?
Hmm.
Si Sir. Malay mo, sir, sa'yo tumakbo.
Paano kaya lalabas dyan?
Ano daw?
Meron po kayo sa tubo, media, plastic. So, sundutin natin.
P V C.
Hindi lalabas yan pag gano'n. Hindi lalabas kung wala panundot.
Ito siya, nandito.
Na dyan, nararamdaman mo.
Hmm. Hmm.
Mahirap siyang ano dyan.
Dick, hindi mahaba, Dick.
Na nagbabalat pa.
Ayun, may balat pa. Meron pa siya balat sa loob.
Ay, hindi pa siya tapos magbalat talaga.
Hindi pa, hindi pa siya tapos. Kasi bago, ba, bago magbalat yan, kukulubin niya yung balat niya para...
Kaya nag kaya nagtatago.
Ayun, oh, may... Meron galing sa loob.
Maliit pa lang po siguro.
Ayun yung balat.
Andito na siya. Ba't ayaw niya umalis?
Ay! Teka lang anak.
Ay, lumalat.
Ala, ayaw.
Ayaw.
Panayin niyo naman po. Ano ay pang kayo, P B C.
Ano ba na lang?
Sa akin na lang natin.
Putulin natin. Putulin natin sa gitna.
Hindi, yung ano, flashlight.
Ayun.
Meron nga.
Ayun, oh, nandun sa dulo. Doon na siya sa dulo. Ayun na yung P V C.
Ayan na.
Yung, kung, yung nagbalat po siya. Hindi pa siya tapos. Oh, bitawan mo na. Ako magsusundo, tuloyin mo doon. Susundutin ko siya rito. Yan. Nakuha. Uy, tama-tama. Parehas sila ng haba.
Init.
Pag hindi lumusot yan, sobrado na. Oh, barado. Oh, barado.
Malambot.
Mahal.
Dahan, dahan.
Susugatan siya pag binilisan natin. Ayaw.
Maano pa yan ngayon? Hindi na nga siya nag, ano,
Ayaw, ayaw umalis, ayaw umalis.
Ayaw umalis.
nagpapalit siya ng balat.
Yung sa kabila niyo, ano yun?
Wala, doon po siya marami. Mahirapan siya bumalik rito. Yan.
Gumalaw na.
Ang ano ng bahay niya, no?
Oo.
Hindi mo talaga mapapansin eh.
Komplikado, hindi mo siya mapapansin.
Ay, may malan.
No, hindi mo mapapansin talaga.
Ay, may malan.
Lagarin na lang kaya natin.
Sige.
Meron kayo lagarin bakal? Ha! Ayaw lumabas.
Dapat nahiwa yung ahas.
Cutter. Hindi. Yung ano na lang. Lagarin bakal. Manipis lang naman to. Baka maputol siya. <laughs> Matatagyan naman natin.
Lagarin daw niya na ni Papa.
Oh, malapit na. Malapit na. Bakit tayo muna lumabas? Oh.
Nahihiya siya sa akin.
Yeah.
<laughs> Nahihiya siya sa akin.
Puputulin natin sa gitna. Gawin natin panputol doon.
Bale. Lapit na siya.
Silipin mo nga doon. Ito yung plus na ito.
Sa akin na.
Kung nas, kung nasan na.
Distansya mo na snake. Ayan yung ulo.
Meron po.
Ito.
Andyan ha?
Oo, oh, ito yung ulo.
Oh, sige. Subukan na pa natin.
Subok na. Ayan yung dila.
Yan.
Nag yung nagfi-flick yung tongue niya, babe. Kita naman.
Nahiya siya sa camera.
Ng flashlight mo. Yung flashlight mo.
Tayo ka dyan. Sino may malan? Ano?
Ginagawa nila.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Ang laki. <laughs> Laki ng ano na to. Ang laki ng cobra.
Di mo ba siya mas masusungkit dito?
Eh, dito pa. Matutuklaw yung ano, kamay.
Nano yan? Tawa mo?
Cobra yan.
Ay, cobra yan.
Ay, dalupi ang cobra.
Ayun, may malan.
Ganon nyo na lang ho kaya ulit pa.
Ayun, may malan.
Ha? Sa bakating lote.
Oo.
Diyan sa may nagbaraks dyan.
Ay, oo, no.
Wala na pala nakatira.
Ops. Hindi. Sige. Ayun yung ulo.
Ay, susunod ko dito. Susunod ko siya rito. Labas, luningning.
Ah, kung hindi pa, kung ganunin mo, pero wag mo ano dito sa ano.
Ay, tak-tak pangat ko eh. Tak-tak pangat.
Hindi, wag mo ano dito sa ano pa.
Baka masaktan.
Yan, ganyan lang.
Sabi. Sabi. May malan.
Hindi kailangan pagkukunti.
Relax, relax ko dito. <laughs> Sige.
Nasasaktan.
May kinakapitan yata dyan sa loob.
Wala, bisa.
Ako kukununin. Marini ano. Dakal camera. Natatakot niya yung mama.
Eh, bisa mo, boy.
Mama, maana ako nagganyan.
Yan, sige.
Oh, yung pangkagad.
Ayan, ayan. Ay, yung kamandag niya isa.
Alam na.
Ay, di pa siya tapos nagbihis, oh.
Hindi pa, nanay pa.
Oo, sa kanya yan talaga.
Ay, yung kamandag niya pa.
Di pa tapos, lumabas na, oh.
Oh, laki.
Laki. Grabe naman yan. Sabi din siya.
Na, tinuklaw yung ano.
Hmm.
Sa kanya yung pinag-isa.
Sa kanya na.
Oo.
Ay, ayan oh, hindi pa nga siya tapos mag-ano. Ayan pa, naghuhunos pa siya.
Ah, siya, siya. Nakita na pala dati. Ito, pangalawang bihis niya po sana to. Ala, na-check na. Nakatira siya sa tubo kaya. Nagbabalat.
Ano mo muna, snake?
Layo mo konti.
Ngayon muna konti.
Baka masagpang ka. Yun ko na lang, no? Hindi na ako gagalaw. Ah, nakita ko na yung buong tubo doon. Kaya iba talaga yung may ebidensya eh. Pag, pag meron ka nakita ebidensya, Wala na.
Di man
Wala na, iwan na namin dyan.
Wala na yung kamandag yan, yung snake.
Sa'yo na daw yan, be.
Hmm.
Lagay mo sa pitaka mo to.
Baka bumalik pa siya.
Pampa sa libro mo, sa libro.
Hindi, pakita yun kay ma'am.
Oh.
Kay, sa dok kay doktor yung ano balat.
Lagay mo sa libro. Sigurado, makakaano ka.
Ah, okay na yung balat pa. Papakita daw sa doktora.
Ha? Ah, oh, binigay ko sa kanila. Ay, may nag-video rin. Pakita ninyo kay kay ma'am.
Ah, ayun pala, yun na lang.
Pangalan ko ma'am.
So, yung cobra lang yung nahuli natin. Yung sawa.
Bukas sa apalit kami, bukas.
Wala. Nasa balay.
Baka malaki naman, nasa kisa rin. Sabi nga kasi may pispa ang tubig. Kapag daw lumalabas sa kisa rin, bigat, parang may ba yung kisa rin, gumagasgas rin.
Wala na ba?
Ako na, ako na. Wala, sa kisa. Ah, papalaban si Princess doon. Malaki sawa yun.
Ah, wala na.
Ay, dalawa sa kisame ha.
Wala.
Sa palit.
Dito na.
Malaki sawa yun.
Wala nang aso, huwag ka matakot.
Hmm. Wala kang balik. Ayun, wala ko siya kasama kaya hindi siya dumami. Ah. Ayun, gumagalaw. Masakit yung balat niya.
Hmm, nagbabalat po kasi siya.
Babalat pa siya.
Malaki po siya.
Yan po yung mga ano, pag nagbabalat yung ahas, mag-iwan siya ng ebidensya. Oo. Ah, sa maraming tubo po, silip namin lahat. Yun po yung may laman.
Pa. Lalaban siya.
Oh, pasok.
Ayan. Medyo malaki po siya. Tawag po dito, naha. Or cobra. Or cobra.
Yung mga hinahanap namin, yung mga nagbabalat, nag-iwan ng ebidensya. Ah,